Hello guys, magandang hapon. Nandito ko ngayon sa labas ng aming bahay, guys. <clears throat> Pinuntahan ko yung nagkumpuni sa ano namin kasi nire-report namin tong problema namin. Ilang gabi na kami nakaranas ng hina ng kuryente, guys. Nag-trip yung mga ref, ang aircon humihina, yung electric fan hina yung ikot. So ngayon guys, pinuntahan nila guys. ANECO ang tawag dito sa amin sa Butuan. So inakyat nila, tinitest nila guys, at nakita nila yung load na pumapasok doon sa amin. Ano lang, 208. Dapat daw 240 or 220. So yun guys, <clears throat> pinutol nila yung ano ground guys. At nilinisan nila yung ano dulo ng ano guys, yung ground. Ito guys, oh, ito pinutol nila to guys. Tapos na nilang nilinisan, ibalik nila to guys pagkabit. Ito guys yung ground. Ground lang palang problem. Kung ano guys, makaranas kayo ng ganito guys, i-report nyo sa ano nyo, yung electric company ninyo. Ito, so ito lang ang problema guys. So ngayon ato, bumalik na ako sa amin. Lakad ko guys. Ito yung mga bahay na naapektuhan. Trip. So kala nila ano lang, mahina lang yung load, ano lang, dahil sa init ng panahon. So ganyan ang ano lang nila. Yung kapitbahay kong isa, sabi niya, akala ko ano lang, mahina ang kuryente kasi mainit, yung ano ang sabi nila guys. Pero hindi pala po, hindi pala guys. Totoong problema, dahil sa tagal na, yung ground mahina na. Ay yung ano, yung nag-molds na, hindi na masyado makapasok yung kuryente sa ano ground. Kasi ground to ground dito guys. Line to ground tong sa amin dito siguro guys. Yung tawag. So dito na ako guys, malapit na ako sa amin. Ditong poste na to guys, dito ako nakakabit. Ito guys. Ito. Dito ako nakakabit guys. So yun guys, kinat ko na, ano, abutan sila ng gabi. So yun lang po guys. Salamat sa panonood. Please subscribe my YouTube channel, Artafax TV Mix. Salamat.